Gabi na yata, uh, talagang naabot tayo ng gabi. Napakarami ng testigo, yung iba hindi na natin pinasalita pero kahapon at yung uh, day before that talagang nangungulekta na tayo ng affidavit, ng mga coupon, ng iba't ibang uh, forms na pinapakita nila bilang ebidensya ng mga pagyayari. So natutuwa naman ako kasi nabubuo natin ang kwento at... Uh, pinapahihwati ko lang sa mga ibang opisyal na napabanggit hindi naman natin pinupursigi ito upang pahiyain sila or pagtawanan sila or uh, ituro sila. Kundi para malaman natin ang katotohanan at uh, itigil na itong PI na klarong-klaro naman ang dami na nagsalita yung mismong author ng uh, Santiago ruling si Chief Justice Davide ang uh, mismong author store ng uh, rulings na sumunod ni uh Raul Lambinos, nagsalita na si Justice Carpio, nagsalita na rin si Justice Ascuna. Ang dami-dami na pong nagsalita ang ating Commissioner ng Konstitusyon, Rene Sarmiento, pagkarami-rami ng legal luminaris na nagsasaad, hindi pwede magkaroon ng PI pagkat hanggang ngayon, wala tayong batas na nagtatakda ng maayos na proseso para ito. Kaya ta, hindi naman kami tutul sa chacha, tulad ng sinasabi ng iba, tutol sa pagbabago ng economic provisions, tutol sa PI. Pero gawin natin sa maayos na pamamaraan. Huwag natin insultuhin ang mamayang Pilipino na pinapapirma sa kanila o hindi man lang nila alam. Tinatakpan pa, kinukubli pa, talagang linilin lang na survey lang daw. Tapos maliban dyan, sinasamantala pa ang kahirapan ng buhay at kamangmangan natin lahat. At sinasabi na bibigyan ng pera, masasama sa iba't ibang proyekto ng AX, ng Tupad, ng Dole. Ano ba naman yan? Talagang nakaka-insulto na ang ginagawa nila. Huwag naman ganito. Gawin natin sa tamang pamamaraan, sa pagkukonsulta, higit sa lahat sa pagsasaayos ng bagong batas na maliwanag yung PI na yan. Pakatapos alamin natin kung ano ba ibig sabihin ng People's Initiative. Hindi katulad nitong narinig natin na pinilit-pilit lang sila. Tapos pinepeke pa daw yung pirma, tatlong beses papapirmahin. Huwag namang ganyan. Talaga naman ginagawa ninyong tanga ang Pilipino. So what will be your next move? Well, uh... I'm actually exhausted by these hearings. It's a very very depressing spectacle. I would much prefer to wind down, but on the other hand there remain certain members of the Senate who still want to hear from Mr. Anthony Abad. Who is actually at the bottom of every form? We still need to derive for the minority leader the donors list for the highly uh, expensive TV ad of 55 million pesos. And uh, there are so many other witnesses who have been mentioned. Um, there are so many other uh, names that have been mentioned by our witnesses today and in the last hearing that have not uh, been uh, uh, able to come or refuse to come. so uh, my preference, like i said, was to put an end to this pi and let us do this properly without demeaning and degrading our people. the constitution is not for sale. Neither are the Filipinos for sale. Now are you going to issue an open invitation to Congress Magallanes kasi every bit you can look for possible Well, unfortunately, uh, certain party lists and uh, congressmen were mentioned. Uh, as I said earlier, I have no desire to humiliate or embarrass or ridicule any congressman. They are, after all, our peers and colleagues, and we are obliged to work with them. But there is nothing I can do about witnesses who mention them time and again. It's very political. curious that they now invoke interparliamentary courtesy after passing out the form to hundreds of thousands of people trying to abolish us, the Senate. May courtesy pa ba pag inuupakan na kami at pinapabura? Gusto nila ibagsak na, tanggalin na yung Senado, tapos ngayon, umiiyak at sinasabi, oy, mag-courtesy naman kayo. <laughs> Nakakalito naman na, <nata>, Tato. <laughs> senator, yung kay, ano po, hmm. House Majority Leader Dalipe, in-urge niya yung It's Senate so, kayo po, na i-ano na po, terminate na yung PI inquiry at ipasala oh, na, na nakakatuwa. yung RG86. Nakakatuwa nga sila eh, humingi sila ng ceasefire. Ang akin naman, <laughs> eh, nag ito sa inyo. Ibasura na po ninyo yung TI na yan. Talagang ibasura na ng todo-todo, hindi lang isuspinde yung pagtatanggap ng Comelec, kundi ibasura. Kasi alam naman natin, tuloy-tuloy pa rin daw yung ibang signature. At yung Comelec, huminto nga. Pero nung tinanong yung Comelec, pwede pa rin daw gamitin. Buhay pa yung mga firma na naipon sa pamamagitan ng pagsusuhol. Nako, patayin na natin itong uh, PI na ganito umpisahan natin ng maayos. Yun nga, yung resolution 6, balikan natin yan, aralin natin to, magpasa tayo ng maayos na batas na nagtatakda ng pamamaraan na maayos. Na hindi ganito, bawal ang suhol. Talagang hindi for sale ang kaluluwa at budhi ng Pilipino. Mag-clarify lang, hindi ito yung last na hindi. Or until hindi sila mag- Well, naghihintay po kami kay Attorney Anthony Abad among Others who is very, very important. He seems to be pivotal in uh, this effort. Kasi nga yung pangalan niya nasa bawat orme. Eh. Kaya pinipilit natin na sana makausap natin. Nag-email naman siya na ang sagot ay eh, nasa abroad. So inaabangan natin baka sakali, pagbalik nga makausap natin ng maayos at uh, malaman natin kung ano yung nangyayari. Pero in the meantime, kung sila ay humihingi ng ceasefire, ako naman ay humihingi na ibasura na nila ito. Sabi nga nung isang kapitan kanina, si Kapitan Distorpe, tigilan na natin to, sayang ang pera, sayang ang panahon. May mga tunay na problema ang Pilipino. Ang mahal-mahal ng bilihin dito sa Davao, baha-baha, hindi makapunta yung mga taga tagum ang mga taga-oriental, occidental, walang makatawid. Labis-labis ang kalamidad. Apakamahal ng gasolina at pagkain. Bakit tayo nakatutok dito sa ganito klaseng hearing na napakarami natin problema? Nako talaga naman. Sa palagay ko, ang pamilyang Pilipino, hindi ito ang pinag-aabalahan. Sabi nga nung survey, 1% lang ang nakatutok sa chacha. Baka kami na nga yun. Eh, ayoko maubliga dito sa ganitong klaseng problema na hindi naman Uh, pinapansin o pinoproblema ng pangkaraniwang Pilipino. Tulungan na lang natin ang tauhan natin, ang taong bayan na umiiyak sa hirap ng buhay, sa napakamahal na bilihin. So pag nag sila na stop na na talaga yung PI doon, mag-stop na rin? Iya, yeah, sana magkasundo na, itatapon na, basura na yung mga signature. Alam naman natin, nakamangmangan ng nagamit, suhulan ang pinatakbo tatakbo. Abay, uh, itapo na natin for all time. Ha? Hindi yung itambay muna tapos i-recycle. -re Sabi ng Comelec, baka magamit pa yan sa susunod na plebisito. Walang well, ganyanan. Ibasura na ninyo ng todo. Umpisahan na natin ng maayos. Thank you, sir. Thank you.